Inanunsyo ng federal government ang milyong-milyong dolyar na pondo Lunes tulong sa mga negosyong pinakaapektado ng taripa mula Amerika. Pero tanong ng ilan, saan nga ba huhugutin ng Ottawa ang pera para rito? May report si Teresa Redula.
Hope is not a strategy. It's time, as I said earlier, to control what we can control.
Walumpung milyong dolyar na pondo para sa small and medium-sized businesses sa Atlantic provinces na apektado ng mga taripa. Ito ang inanunsyo ni Prime Minister Mark Carney sa Saint John's, Newfoundland, Lunes. Sa nagbabagong ugnayan ng Canada at Amerika, panahon na raw baguhin ang pagdepende ng Canada sa aniyay pinakamahalagang trading relationship nito.
So equipping Atlantic Canadian businesses with the tools they need to respond to new challenges, to innovate, to modernize, to expand operations and customer bases, to take full advantage of new opportunities.
Ang pondo dadaloy sa pamamagitan ng Atlantic Canada Opportunities Agency. Bahagi ito ng mas malaking one billion dollar fund sa Regional Tariff Response Initiative o pondo para sa Canadian businesses para mas mapalawak pa ang merkado at makagamit ng mas makabagong teknolohiya. Dagdag ni Carney, eligible din ang seafood industry sa partikular na pondong ito. Sa Montreal, inanunsyo naman ni Industry Minister Melanie Joly ang bagong strategic measures para sa mga industriyang pinakaapektado ng taripa, kabilang ang Canadian aluminum at steel, na patuloy hinaharap ang fifty percent U S tariffs. Isa ang Quebec sa pinakamalaking producers nito sa buong North America. At ani Joly, posible nilang matanggap ang daan-daang milyong dolyar na pondo.
I can't go into the details because we have to negotiate, but the goal is to continue to be at the forefront of the aluminum sector worldwide.
Tila mabuting anunsyo man ang mga ito mula sa gobyerno, tanong ng isang ekonomista.
Hindi biro po yung pondo na inilaan dyan. Eh ang gobyerno po sa kasalukuyan, eh mas malaki ang gastos kaysa sa kanilang revenue. So ang tanong, saan nila kung kukunin itong uh, resources na ito na ipamimigay? Ito po ba eh kukunin nila sa mga bagong buwis? Magtataas po ba sila ng buwis?
Ang sentimientong gaya nito, sinagot ni Carney.
Reducing waste, reducing unnecessary federal spending, reducing the duplication in federal spending, becoming more efficient in federal spending so that we have the room, we have the force to support our businesses so they can invest for the future.
Marami mang posibleng solusyon. Ayon kay Batu, maiging tutukan ang mga pangmatagalang solusyon sa halip na temporary solutions.
Una is uh, kailangan paglaanan ng, ng pondo ng ating gobyerno kung paano magiging mas competitive yung mga industriyang ito para hindi na sila maging dependent sa uh, do, uh, dependent sa gobyerno in terms of sa mga tariff relief. Ikalawa is uh, hanapan sila ng iba pang mga market. So tulungan sana sila ng gobyerno na makapag-diversify at makahanap pa ng mga ibang pwedeng pagbentahan.
Teresa Redula, Omni News, Toronto.